Ganito kami magtrabaho dito.
Pag na rin mainit, init ng araw, makanlong na oh, kahit nakahubad.
Video sila. Kahit nakahubad. Yun ay, oh. Filmer mo, birahe dito.
Oh.
Yan ang katulong ko.
Oh. Yan oh, mga idol oh.
Yan oh. Ganito lang ang pagbuhat oh. Oh, tama itsura oh. Oh. Layo-layo ng kaunti. Tutok na tutok naman yung yan. Hindi mo na ako makikita niyan.
Oo.
Ganun rin lang oh.
Ano, bago asindit-sinditin mo ng kaunti.
Yan oh.
Ayan.
Ganun rin lang mga kami mga magsasaka. Hello mga idol. Ganito dapat ang ano, kami dapat ang inyong tulungan ng gobyernong pulpol. Mga ano kayo, kung wala sa amin, wala kayong lalamunin. Yung mga lintik kayo, mga gobyerno kayo. Kami dapat ang tulungan ninyo. Huwag si Villar.
Oh, mga idol oh.
Huwag si Villar. Pinapataba maigi ninyo si Villar.
Yung gitna, laman na yung gitna.
Samantalang kami oh. Kahit nakahubad.
Kahit nakahubad tuloy sa init ng araw.
Yan oh. Yan. Ano ngayon masasabi mo, Sara? Sara at Marcos. Oh. Dito, hoy. Ano akin taga-kam?
Kakati.
Ganito ang trabaho dito. Kaya dito ka na.
Steady ka lang dyan sa gitna.
Dito ka na ha? Ha?
Di ba, huwag kang ko pala. Di ba, huwag kang ko pala.
Na. Ayos ang pag-video. Patay ay ano ay. No. Sipag namin mga magsasaka no. Yung isa.
Imbis na ipa-harvester ay ganari oh.
Kanire, mano-mano.
Mano-mano laang.
Mano-mano ari oh.
Mano-mano laang mga idol oh.
Yan. Ang sombrero namin, tingnan nyo.
Native na native.
Galing sa dahon na sa ng nyug. Yan oh, ganito. Oh. Ah, ganito ha. Ilang minuto na?
Mag 3.
Magti-3.
Mm.
Pag 3 na ha.